Hi guys! For today's video, ayan. Namalingki kami guys. Namalingki yung asawa ko. Kasi nga, hindi ako ang namamalingki. Kasi siya yung nasa labas palagi. Kaya siya yung namamalingki. Bumili siya ng gulay. Ayan. Ito yung mga gulay guys na pinamili niya. So, marunong na asawa ko mamalingki, di ba? Kasi, kaya ako hindi na ako namamalingki. Kasi siya yung nasa labas parati. Araw-araw, umuwi, pumapasok. So, siya na yung namamalingki pag meron siyang ano, pag may sweldo lang. Yan. So, ito guys, yung pinamili niya. Papakita ko sa inyo. Mga gulay. <laughs> Kasi naubusan na kami ng sibuyas. Ayan, wala kaming sibuyas. Kaya siya yung pinamalingki ko. Ito, guys, pakita ko. Ampalaya. Ayan, ang mahal pala ng ampalaya. Ampalaya ngayon. Tapos, ito. Patola. Ayan. Patola. Dalawang piraso. Ito guys, patola. Gigisa mo lang to sa ano, sardinas na may miswa. Tapos ito naman, gigisa mo lang din to sa ano, ah, paborito ko to, ampalaya. Sa itlog, yan. Yan lang yung gulay na binili niya kasi ang mahal talaga ng gulay dito ngayon sa Pilipinas kasi magpapasko na siya. Mahal ang mga bilihin talaga ngayon. Umabot na to siya ng mga three hundred daw, three hundred plus. Ito, magkano, ah, twenty pesos to. Okra, okra. Tapos, ito, luya. Ayan. Luya, bumili siya. Mahal din ang kilo ngayon ng luya. Ito, kamatis. Ang mahal din ng kamatis, guys. Kaya, pakunti-kunti lang bili niya. Ayan. Pangkonsumo lang namin. Ayan, mga kalahating, ah, ah, kinsinas, kalahating kinsinas. Ito, sibuyas, guys. one hundred ang kilo. Buti naman bumaba na ang kilo ngayon ng sibuyas. Ito, one hundred ang kilo. Binili niya. Ang lalaki niya. Yan. Malaki parati, malalaki yung binibili niya lagi. Pag ako nang bumibili ng sibuyas, yung pinipili ko yung mga maliit lang. Yung mga maliit lang na sibuyas kasi nga ano, di naman, di naman masyado maano ang sibuyas eh. May bawang na, di ba? Kaya tipid-tipid sa sibuyas. Kaya minsan, maliliit lang yung binibili ko. Eh siya, ang lalaki ng binibili niya. Pinipili niya. Ayan. Ito. Ito yung pinakamahal. Ano, patatas. Kasi yung pat, ano, mahilig yung anak ko ng patatas. Kaya lagi siya bumibili ng patatas. Nahalo ko sa adobo, nilaga. Ayan. Hindi pwede na walang patatas kasi Patatas, inuulam niya yung patatas guys. Hmm. Ayan, bumili siya ng patatas. Ayan lang guys, yung pinamili niya. Kasi ang mahal nga ng bilihin. Budget ba? Kasi wala naman tayo pera. Budgeting lang. Ayan. Yun lang guys. Pinakita ko lang sa inyo yung pinamili ng asawa ko, pinamalingke. Kaya gulay-gulay kami ngayon. Walang muna ano. Ayan, gulay is life. Diba? Paborito ko to. Ito. Ang pababa ng ano, blood pressure. <laughs> Ano, miswa. Pang miswa to. Patula. Ayan. Yan lang guys. Thank you for watching. Bye-bye. Thank you. Ayan, please like and subscribe my YouTube channel, E E Family Vlogs. Bye-bye.